Will try my best. Are you ready for this? Woo! Listen very carefully. Here's my question. Your social media following grew when you become a finalist. How would you use this opportunity even after your super bad journey? I think you understand that.
Nagpaabot ng mensahe ang aktor na si Dingdong Dantes sa kanyang misis na si Marian Rivera matapos ang naganap na Century Tuna Superbods twenty twenty-four na ginanap sa Pasay City noong Martes ng gabi, kung saan isa si Marian sa naging hurado ng kompetisyon. Trending ang pangalan ng aktres at viral ang naganap na pagtanong niya sa isang kalahok matapos niyang basahin ang isang tanong ng Tagalog, ngunit ay magalang na hiniling ng kalahok na sana ay gawing Ingles ang tanong. Game naman na pinagbigyan ito ng aktres at sinabing gagawin niya ang kanyang makakaya na mai-translate sa Ingles ang tanong. Ani Marian, I will try my best, are you ready for this? Listen very carefully. Here's my question. At tuluyan na niyang itranslate ang tanong sa Ingles. Matapos nito ay sinabi niyang I think you understand that, sabay tawa at nag-peace sign. Maririnig naman ang hiyawan at palakpakan ng mga taong naroroon. Umani rin ng samut-saring mga reaksyon mula sa mga netizens ang nangyaring ito. Saad ng ilang netizens, I don't get why she's being criticized for speaking Tagalog. Hindi lahat ng nag-i-English eh may laman ang utak. People base everything in accent. Yan na ba ang batayan ngayon ng pagiging intelligent? Marian carried herself well and with grace. There's people who always love to find the wrong in others. We stand queen who stays true to who she is, and does so with grace and power. You are an inspiration, Marian Rivera. Samantala, ibinahagi naman ni Dingdong Dantes ang ilang larawan ni Marian kuha sa event at kumuha ng atensyon ang naging caption ni Dingdong sa kanyang post. Anya sa kanyang Instagram post ay hindi lamang ang panlabas na kagandahan ng asawa ang nagniningning kundi maging ang kanyang natural na talento sa pagpapasaya at pagpukaw sa mga puso ng Pilipino. Dagdag pa niya ay hindi na kailangan pang itranslate ang kanyang mensahe dahil maiintindihan na ito ng mga makakabasa. Saad niya, hindi lang ang iyong panlabas na kagandahan ang nagningning kagabi, kundi pati na rin ang natural mong talento sa pagpapasaya at pagpukaw sa puso ng mga Pilipino. Isang masigabong palakpak para sa iyo, misis ko. P S. Di kailangang i-translate sa Ingles, gets nyo na to. Mababasa naman sa comment section ang tugon ng kanyang kabiyak sa mensahe niyang ito. Ani Marian, love you mahal ko. Sa susunod ikaw na tatawagan ko para mag-translate.